Hey, what's up? It's Pats. Welcome back to another brand new video, guys. Hi guys! Welcome for today's video. Para sa video natin ngayon, gagawa natin ng content si FAZZIO. And may mga nabili kasi ako mga accessories sa Shopee, so ilalagay natin siya ngayon. And ipapakita ko din sa inyo yung mga nabili kong accessories. So guys, itong si FAZZIO natin, all stock pa siya, so wala pa kami napalitan dito kahit ano. And miski yung side mirror niya, ayan. Pero bumili naman na tayo ng mga bagong accessories para kay FAZZIO. So, unahin na natin dito sa upuan. So, ito yung nabili ko sa upuan, guys. Yung seat cover niya para sa... Itong seat cover niya, guys, na nabili ko sa Shopee is, ano siya, waterproof siya. So, binili ko din to kasi may mga pusa dito sa amin and mahirap na, baka makalmot lang itong upuan na to. So guys, ganito na yung itsura niya pag nilagay mo. Ayan. May protection na din siya kasi, ayan, iwas kalmot na din ng mga pusa to. Pero nagbabalak din ako bumili ng leather seat cover para dito. Ayan. Pero pangsamantalayan muna.
So guys, bumili din tayo ng set loose para long ride ready tayo. And in case na masiraan tayo sa daan. So, 46 pieces na siya. Ganito siya guys eh. Ayan. And ganito siya. Ayan yung laman niya guys. Ayan. Kompleto na yan guys. Kompleto lahat ng sizes. So, ready ka talaga pag nasiraan ka. Ayan. So guys, ito yung una kong nabiling side mirror. Ito yung una kong nabiling side mirror pero hindi ko siya magagamit kasi doon siya sa may handlebar kinakabit. Tapos medyo naka-zoom siya. Ayan. So, parang zoom in masyado, hindi ko makikita yung paligid ko. So, bumili ako ng bago. Ito na guys yung binili ko. Ayan, medyo malapad siya. Saka classic yung dating niya. Ayan. Nagdadalawang isip kasi ako kung pabilog yung kukunin ko. Saka ito. So, ito na lang kinuha ko kasi common na yung bilog. Tapos, ito medyo white pa. So, ilalagay natin siya dito.
Guys, ayan, bumili din tayo ng gloves. Ayan. Ito yung gloves na kalimitang nakikita ko sa TikTok, sa Shopee. So, mura lang naman siya, guys. So, ganito siya. Ayan. So, ayan. Maganda naman yung quality niya, guys. And ito siya, oh. Ayan. So, ito pala yung nabili kong helmet, guys. Half face classic siya, guys. So, mamurahin lang siya. I think nasa 1.1 lang siya. Ayan. Pero, medyo malaki pa siya sa akin. Ito yung fit niya. So, ayan. Maluwag pa siya sa akin. Kahit ito na yung pinaka-smallest na size. Bumili din pala ako ng mga sticker decals. Ayan, guys. Kasi nagbabalak ako ilagay siya sa helmet. Or dun sa pinaka ano ng motor. Or guys, mga Stussy. Ayan, ilinis. Mga ilalagay ko sa helmet. And ito guys, binili ko rin pala to para dun sa ilalim ng upuan. Para organizer siya, seat organizer. Ito ko lalagay yung mga ORCR. Dito yan guys. Ayan. Hindi ko alam kung paano siya ilalagay. Screwhan dito. Saka pala guys, ayan, bumili din ako ng blind spot mirror. Pero I think hindi ko siya malalagay doon kasi medyo maliit yung mirror niya. Ayan. Pero yung sa stock na mirror niya, lilagyan ko na siya. Ayan siya. Ayan. So, extra lang to. Bumili din ako ng mga detailing brush. Ayan, para pag iki-cleaning tong si FAZZIO. Ayan, 5 pieces siya. May iba't ibang size. Ayan. And raincoat, guys. Ayan, in case na umulan, di ba? So, nilalagay ko lang siya dito sa upuan, sa ilalim ng upuan. So, in case na umulan, meron tayong rain. Ito din, bumili din ako ng parang paint na white. In case na may magasgasan ng konti, ayan, lalagyan lang siya ng paint para hindi masyadong halata. Tapos, ito din. Ayan. Ito din pala guys, yung matting niya, bumili din ako. So, ayan, detachable lang siya. Para hindi masyadong dumumi yung ano ko, yung sa floor mat. Ayan. So, ito guys yung last na ilalagay natin, yung white side wall. So, dito siya ilalagay. Ayan. Para magmukhang classic talaga ang ating FAZZIO. Ayan. Ipapalagay ko lang ito sa vulcanizer.
So guys, ayan, may humabol, may nag-sponsor sa atin. Ayan, shoutout kay Ali kasi in-sponsoran niya tayo nito. And ito, pang cover dun sa tambutso. Mukhang carbon siya pero hindi naman talaga siya carbon. Plastic lang siya pero okay na para may forma tong motor natin. Yun siya. Nakabit na namin siya guys.
Kaya humihingi si Alvin, sabi, dalawa. Eh, di ba sabi nila,
Okay.
Pag ganun niya, saksa.
So guys, ito pa yung isang binili natin na nilalagay siya dito. Yan, dinidikit lang siya.